Huli ang kapatid ng dating economic advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Michael Yang.
Dinampot si Tony Yang ng mga tauhan ng Bureau of Immigration dahil sa umano'y pagpapanggap niyang Pilipino kahit isa talaga siyang Chinese national.
Ayun talaga eh, yung problema eh, mahilig magpanggap. Parang si Alice Guo. Dapat ako, kung ako yung presidente, papatayin ko kayo. Bibitayin ko kayo. Ha? Salamat kayo, mabait yung presidente. Kasi mga salot kayo sa bansang ito. Diba? Oo, mga salot kayo. Tamo, yan. Nagpapanggap ka, confirm naman na nagpanggap kang Pilipino kahit inchik ka. Kung titingnan yung mata mo, parang binugbog ka ng sampung demonyo. Oh, may mga ano, ganyan na yung mata mo, oh. Oh. Tapos ngayon, paano ka naging Pilipino? Eh, ganyan ka nga. Nagpanggap ka nga eh. Diba? Ito yung problema sa mga inchikoy na to eh. No? Masyado tayong minamaliit ng mga Pilipino dahil ang nakaraang presidente, binibaby po sila. Oo, baby sila noon. Ginaganon lang ni Digong, oh. Oh. Sabi ni Digong, oh, oh, dota, eh, dota, eh. Mahal namin kayo mga inchik. Kami ay dota, eh. Binibaby po ang mga inchik. Isa Bisaya pa, nigara man, nigara man noon. Oh, nigara man yung mga buangan ng mga inchikan eh. Kala nila, welcome pa sila dito. Yung mga illegal nila, kala nila, welcome pa. Hoy, iba na yung presidente ngayon. Grabe kayo, ha? Oh. Alam nyo, sabi, sa, may kasabihan nga tayo. Sabi ni Banang, kain mo na ako yung fried chicken. <laughs> Ay! Ba't napindot si Banang? Mali, mali. Natago ka muna, Banang. Mali, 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 mali. Shoutout kay Red, ah. Ay, nap- napindot si sa Banang. Na bigla na lang lumalabas, di naman kasali sa usapan. <laughs> Okay, tuloy natin, tuloy natin. Pasensya na po kay Banang, ha. Binaboy po yung manok. Ah.
Hinala pa ng mga operatiba, tatakas na dapat siya abroad pero naunahan
Okay. Natakas.
lang mahuli. Nasa frontline ng balitang yan,
Oh, so tatakas si Michael Yang. Ang, ang insekto tatakas. Inaunahan.
Paano na yan? Hawak ka na ng gobyerno ngayon. Michael Yang. Oh. Eh, kung mapapansin niyo mga pre, no? Ang mga kampo ng Duterte, isa, iniisa-isa na po silang uh, hulihin. Oo, si, si Roque, nagtatago na. Ang Son of God, nahirapan na sa kulungan, wala daw aircon, wala daw social media. <laughs> Si Alice Guo, lutang pa rin. Oh, at marami pang iba. Diba? Unti-unti na silang nahuhuli. Kasi, paano nga naman, ah, wala, sir, wala nalagi ang Team Abot Kamay. Ay, budol po yun. Yung Team Abot Kamay, akalain nyo, magsa-charity po sila, yung Team Abot Kamay, ano yan? Binubudol yung mga O F W. Kalahi, kalahati pinantulong, kalahati binulsa. Oo. Tapos yung pabahay na ginagawa nila, ano yan? Ah, pinaupahan. Ah, akalain mo yon. Shoutout kay Alona Alejandro V M B, shoutout sa iyo ah. So, ito na po, no? Ito si Michael Yang, malapit na rin po ito. Kasi malay mo kumanta yung kapatid. Oh, malay mo yung boses nito medyo okay, 'di ba? Oh. Marisa Sunakawa Mix T V, shoutout.
Si Dave Abuel.
For your case, sir, for being uh, undesirable alien and for misrepresentation.
Oh, yan, nakita na yung mukha niyan. Paano naging Pilipino yan? Joseph Jojo Nere, shoutout. Paano naging Pilipino ito? Oh. Sige nga. Parang sinuntok ng sampung demonyo ah. Tapos, um, i-claim mo na Pilipino ka. Magpapanggap kang Pilipinong animal ka. Animal kang inchi ka. Tarantado ka. Ha? Manalamin ka nga. Alam nyo, kaya medyo lumiliit, uh, lumiliit po ang tingin ng mga inchik sa atin. Kasi mga bayaran po ang karamihan sa mga Pinoy. Kahit mali, kahit mali yung gagawin, basta pera, okay, sige, okay, walang problema yan. O, di ba? Kaya, itong mga to, malaya ito eh. Di ba? Naging malaya sila sa ating bansa. Oo, naging malaya sila sa ating bansa dang dahil dito kay Digong. Tingnan mo si Digong ngayon, grabe yung karma sa kanya. Kung titingnan niyo sa picture ni Digong, iba na po talaga yung kanyang aura. Parang yung uod excited ng pumirma. Oh, excited na. Sabi ng uod, eh, pipirma na ako dito, nagigil ako eh.
Okay, shoutout muna tayo kay Benji Labor. Magandang magandang hapon po. Okay, tuloy natin to.
You're under arrest. You have the right to remain silent.
Sa bisa ng mission
Si Michael Yang at Tony Yang, pareho yung pormo, pormahan pang Mongoloid. Yung Mongoloid na salbahe. Ah, eh, ganyan. Diba? Grabe to si yung pormahan nila sa bagay, magkapatid. Walang bago. Diba? Magkapatid eh. Yung damit, yung buhok, yung muka. Diba? Ang ninipis pa ng katawan, parang isang hawak ko lang dyan. Pag tinapong kita, talsi ka. Diba? Ang ninipis pa ng katawan. Tapos sila yung maghahari-harian dito sa ating uh, bansa. Diba?
order mula sa Bureau of Immigration, inaresto ng mga kawani ng Bureau of Immigration at Presidential Anti-Organized Crime Commission.
Anong klaseng gupit yan? Kalbuhin kita dyan eh. Huwag mo mo pasikatin yung gupit mo dito sa bansa namin. Ha? Huwag mo pasikatin yung gupit mo. Oh, pati yung dating D B M na tao ni Digong na si Christopher uh, Lau, nahuli na din. Oh, unti-unti na nahuhuli ang mga... Alam nyo, ang dami ko dapat bigyan ng reaksyon eh. Hindi ko mabigyan lahat ng reaksyon sa loob ng isang araw. Oo. Kaya minsan yung ibang vlogger natin dyan, katulad ni Tiger ninety-nine, iba yung content niya, iba yung content ko. Iba-iba kami kasi sa sobrang dami nang bibigyan namin ng reaksyon. Minsan di na namin maano yan lahat, di na namin ma-content. Ah. Pero si Quiboloy, hindi ko titigilan to. Kayong mga son of God, ah, uh, uh, mga membro ni Quiboloy. Kanina nga may tinawagan ako eh. Ang tapang niya, pinagbantaan ako sa comment. Hinahanap ko yung Facebook niya. E tinawagan ko, putang ina, ayaw naman sumagot. Pabanta-banta ka, bayot ka pala. Oh, ano yung mga miyembro ni Quiboloy? Bakla? <laughs> Oh, pasa nyo sa akin yung Facebook ni Dada. Eh, tatawagan ko yan. Oh. Gusto kong tawagan to si Dada, itong kuto na to na may kanal sa noo. Tatawagan ko yan. Tangina, gusto niyo ng babuyan, walang problema sa akin. Oh. Gusto niyo ng patayan, pwede rin, gilitan kami sa liig. Talian kami dito ng ano, tali. Saksakan kami. Oh. Eh, naku po. Huwag kang mag-alala, ililigtas ka man na ni Quiboloy. Malapit ka sa Son of God eh.
K O!
Ah, tuloy natin.
O P A O C, si Yang Jiangxin o kilala bilang si Tony Yang. Paglapag nito sa N A I A Terminal three kagabi mula Cagayan de Oro.
Sabi ni Levi, Levi, uh, Levi uh, Lariba, Sir Ballpoint, dili lagi ka mahadlok. Pag nasa katotohanan po tayo, okay, maniwala ka lang. Pag nasa tama ka, maniwala ka lang. Diba? Matakot ka lang kung mali-mali na yung ginagawa mo. Doon ka matakot. Yung kakalog talaga yung tuhod mo pag mali-mali na yung ginagawa mo. Pero pag wala kang ginagawang mali o masama at tama yung pinaglalaban mo, oo, matira matibay yan. Hmm, ganun po yun, di ba? Eh, kahit sa inyo naman, kung alam nyo wala kayong ginagawa, <laughs> ginagawang mali sa inyong sarili, ba't kayo matatakot? Di ba? Ilaban natin yan, putang ina nila. Oh.
Paglapag nito sa N A I A Terminal three kagabi mula Cagayan de Oro. Siya ang nakatatandang kapatid ni Michael Yang na dating economic advisor ni
Hmm, bigyan ko lang ng jacket yung isa. Ah, uh, okay.
dating President Rodrigo Duterte. Ayon sa P A O C, nilabag ni Yang ang Philippine Immigration
Ah, idol, may nakita akong, ito, ito, babasahin ko lang ha. Idol, may nakita akong uh, video na galit na galit kay P B B M, nadidilat yung mata sa galit. Oo, yung nandudura. Dinuraan yung camera niya. Tapos after niyan duraan yung camera niya dahil sa gigil kay P B B M, pinunasan din niya, parang tanga. Oh, 'di ba? Ah, balikan natin to. Oy, huwag niyong kalimutan mag-like diyan ha. two hundred eighty likes. Ayan ha, shoutout po sa inyo. Oh, ito na, tuloy natin.
Organized Crime Commission o P A O C, si Yang Jiangxin o kilala bilang si Tony Yang. Paglapag nito sa N A I A Terminal three kagabi mula Cagayan de Oro. Siya ang nakatatandang kapatid ni Michael Yang na dating economic advisor ni dating President Rodrigo Duterte. Ayon sa P A O C, nilabag ni Yang ang Philippine Immigration Law.
Oh.
Nagpapanggap siyang Pilipino. Uh, siya ay isang Chinese national na nag-assume ng uh, Filipino name,
Mm, Abigail Doc Doctolero, mega love shoutout.
yung Antonio Maestrado Lim. So lumalabas na isa siyang undesirable alien.
Sa paghahalungkat ng mga otoridad sa gamit ni Yang, nakuha sa kanyang ilang I D, mamahaling relo at perang aabot sa higit one point four million pesos.
Uy.
Tingin ng P A O C, plano nang tumakas pa abroad ni Yang.
Kaya siguro may, may dala siyang maraming pera kasi kung balak niyang umalis, siguro uh, he will probably convert that into dollar.
Sa hawak naman na kopya ng P A O C ng birth certificate ni Yang, nakalagay na Antonio Lim ang pangalan niya at sa Misamis Oriental siya pinanganak.
Oh. Halo, wag kang iiyak ha. Dudurugin ko lang 'tong mga bobo mong sinusuportahan. Oo. Dudurugin ko lang, relax ka lang dyan, halo. Oo. Ha, magpakasaya ka lang dyan habang nasasaktan. <laughs> Magpakasaya ka lang dyan habang nasasaktan yung puso mong animal ka. Ah.
Noong nineteen seventy. Late itong na-register noong two thousand four. Pero sa nakuha ang Chinese passport kay Yang sa N A I A kagabi, nakasaad naman ang pangalan niya na Yang Jiangxin.
Yung estilo na ginawa niya is the same uh, uh, style na ginawa ni uh, dating Mayor Alice Guo, na ginawa ni uh, Cassandra, uh, Cassandra Ong, at uh, yung ibang mga Chinese na nahuli natin na, na nagpa-late registration, ano,
Grabe. Hmm. Eh kasi yung mga diskarte ng mga Chinese, iisa lang yan. Diba? At I'm sure ito si Alice Guo at itong mga, uh, mga Yang na to, may mga connection yan, may mga contact yan. Diba? Ako, alam nyo, eto ah, may sikreto yung mga Chinese. Di na, hindi naman po, eto ah, patungkol lang to sa mga gumagawa ng illegal ah, ng mga Chinese ah. Pag sila ay gagawa ng illegal, nagtutulungan po yan. Iisa yung diskarte niyan. Kahit hindi sila magkamag-anak, basta pareho silang Chinese at iisa yung pinoproteksyonan nilang negosyo, nagtutulungan po yan para hindi mabuking. Diba? Yun yung ginagawa nila ngayon. Kaya nga lang, pasensya na kayo, iba na yung presidente. Huli kayo. Hmm. Noon, kayo yung bida. Ngayon, kulong muna kayo.
at uh, and then nagpalit sila ng pangalan.
Tiyempo ang pagkakaaresto kay Yang
Agoy, nakakahiya, nakapusas. Woo! Mike, ah, Tony! Tony boy, Tony Yang. <laughs> Ah.
habang nangyayari ang pagdinig tungkol sa mga iligal na pogo sa Quad Committee ng Kamara kagabi. Dito, nabunyag na may iba't ibang kumpanya si Yang dito sa Pilipinas, gaya ng Philippine Sanjia Steel Corporation sa Cagayan de Oro at iba pang negosyo.
Mister uh, Tony Yang or um, si uh, Jian Sing Yang or Antonio Lim owns and started in two thousand.
Hmm.
He established the Yangtze
Akalain mo, no? Grabe yung mga gulo na ginawa dito sa ating bansa. Tapos tayo mga Pilipino, mabigyan lang tayo ng kakapiranggot na bigas, tatlong kilo, limang kilo, sasabihin natin, ay natulungan kasi kami ng taong yan, may utang na loob kami. Yun yung iwasan nyo, yung utang na loob. Tingnan nyo kung ano yung intensyon nila dito. Ang paamuhin kayo. Para pagdating ng oras, araw, na magigipit sila, kayo yung magiging human shield. Tingnan mo yung nangyari kay Quiboloy. Oh, dahil natulungan ko na sila, naging human shield ngayon mga member. Kay Senior Agila, ganun din. Dahil natulungan ko na sila, mabait ko na si Senior Agila, naging human shield yung mga ano, yung mga uto-uto. Kay Alice Guo, ganun din, dyan sa Bamban.
Ah, dahil natulungan ko no sila, matulungin ko no si Guo. Naging may nagrally-rally pa, nakapink sila, pinaglalaban si Guo ngayon. Pero hindi nila alam yung underground na ginagawa ng kanilang pinagtatanggol.
K O!
Diba? Ginagamit lang kayo. Oh. Oy, salamat po ha, Explore the World.
Group
Salamat sa iyong palike dyan sa ating live.
Trade Company Incorporated, which involved different importation. These are the different companies that he owns. And uh, in here, the Yangtze Rice Mill, Mister Chairman, medyo dito tayo medyo nag-worry because a lot of hundred of millions of pesos enter in this Yangtze Rice Mill under the Golden Sun Cargo Examination Service Corporation, which is owned also by the brother of Michael Yang
Rowena Dolay, salamat po sa iyong palike.
in the name of uh, Tony, Tony Yang. Hindi lamang po sa Pogo nagtatago yung ating mga Chinese personalities mm.
Hmm.
pretending to be Filipinos, but also in the different corporations. Like this Sanjia
Ito, ito, ito pa. Minsan, uh, shoutout muna kay uh, Mari, Marisalyn Di Mayo. Ito pa. May mga inchik na mga kriminal dun sa China. Minsan darating dito sa ating bansa, mag-aasawa ng Pinay, tapos bibili na sila ng mga ari-arian. Sige, sige sila ng bili, ng bili, ng bili, ng bili. Hanggang sa sila na yung nagmay-ari ng mga lupain dyan sa isang lugar. Diba? Ikawawa po yung mga Pilipino. No, so dapat, dapat kung magka ganun sana, may batas tayo na uh, halimbawa may isang dayuhan dito darating sa ating bansa tapos mag-aasawa ng uh, Pilipina. Dapat may batas tayo na, na ano lang, limitado lang yung mabibili nilang uh, properties. Diba? Dapat limited lang kasi delikado po eh kung baka paggising natin isang araw wala na. Mga dayuhan na lahat yung nagmamay-ari ng ating uh, ng, ng lupang ito sa bansa natin. Diba? Grabe naman T V, shout out. Yun yun. Diba? Dapat may batas tayong ganun. Kasi ang pagkakaalam ko, pag nakapag-asawa sila dito ng Pilipina, unlimited na silang bumili ng ano eh, ng uh, properties eh. O mga lupain. Ma'am Mayo, shoutout po ah. So yun yun. Pansin nyo yung mga inchik ngayon, puro ang lalawak ng kanilang lupain. Diba? Pansin nyo yun? Tapos ang mga manggagawa, arma, ang mga nagtatrabaho ngayon, nangangamuhan mga Pilipino.
Ayun yung problema. Diba?
Gia Steel Corporation,
Tingin ni Fernandez, nagagamit ang mga negosyo ni Yang bilang front sa bentahan ng ilegal na droga. Lalo't may sariling pantalan ng bodega ni Yang sa C D O kung saan pwedeng maglabas-masok ang mga droga.
Ay, grabe.
most likely, all the drugs that entering our, some of those entering in our country, pass through that port, hiding in a legitimate business.
Ngayong hawak na ng mga otoridad, posibleng ipadeport ng immigration si Yang. Pero kailangan munang maresolba kung may iba pa siyang kaso dito sa Pilipinas. Nakatakda rin siyang isalang sa inquest proceedings para malaman kung mananatili siya sa kustodiya ng P A O C o ididetene sa ibang facility. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid.
Mama Eva Ereb, shoutout po ha. At sana ay uh, pigain muna nila si Tony Yang kung nasaan yung kapatid niya. Oo, ganunin yung liig ba oh? Ganyanin, baliin. Ang ina, sa dami mong sinirang buhay dito sa Pilipinas, ipapadeport ka lang, parang kulang eh. No? Parang tingin ko kulang talaga, deport lang. Oo, dapat pigain pa to eh. Kulong, dapat ikulong muna ng mga ilang taon dito bago i-deport. Eh, kasi nakagawa ng kasalanan sa ating bansa eh. Parang ang pangit tingnan na wala na, deport na dun. Hindi na natin alam, baka pagdating dun sa China, pakawalan lang yan. Diba? So yun yun, dapat kulong siguro muna dito. Oo. Eh, nagpanggap din naman siyang Pilipino. Diba? O hindi kulong sa Pilipinas. Ganun lang yun. Shoutout kay Ma'am Eva Ereba. Salamat po sa iyong uh, patamsak dyan. Grabe talaga.